Secretary po yan.
Piyesta na raw ngayon doon sa Comelec.
Yes.
Ah, oo, oo.
Piyestang piyesta na. Ah, ah.
At hindi lang dyan, sa lahat ng Comelec.
Sa lahat ng ano.
All over the Philippines.
All over the Philippines.
Ah.
Mm.
Okay? Ah.
Hindi pa, ang, ang local kasi, ano pa eh, sa,
Hindi, ano yan? Pupunta na rin yung mga yan.
oo, bagay. <laughs>
Except yung mga nandun sa binabagyo ngayon. Ang antindi.
Magmula ngayon one to eight hanggang uh, Lunes.
Yes. Yes, hanggang Lunes.
Naku, last day ang Lunes. Wala na ba yung substitution ngayon?
Wala. Wala.
Ay, hindi ako,
Wala na daw, wala na.
Naabuso, naabuso kasi yung sub-sub na yan eh.
ah,
So kung gusto ninyo mag-substitute within, within that uh, particular period, within that period.
within that uh, period. Oo.
Yun daw po mga na-endorso ng political parties, kailangan meron silang certificate of nomination and acceptance.
Okay. Yes, yes. Acceptance.
Eh kung wala kang partido, like Imee.
Independent ka. You're on your own.
So hindi, hindi niya na kailangan yung
You know, certificate of nomination and acceptance, wala na yun.
ah, si Senator Imee Marcos po or uh, Imelda, ano ba po?
Wala na.
Josefa.
Josefa Imelda.
Josefa Imelda.
Yan.
Yeah.
Eh, ayaw niya raw sumali sa kahit na anong partido.
Yes.
Kaya siya ay independent. Pero nandun siya kasi sa line-up nung uh, Bagong Pilipinas.
Ng administrasyon. Oo.
Hindi naman siya tinatanggal. Hmm.
Oh, hindi naman siya tinanggal, pero uh, will not run under the political alliance.
Hindi, hindi siya tinatanggal. Alliance, yes.
Yan. Gusto niya raw uh, makausap lahat ng sektor, lahat ng partido.
Partido.
Ayaw niyang uh, matali sa isang alliance.
Mm.
Mhm.
Yan. Eh, sinagot naman siya ng presidente.
Mm.
Okay lang, pero dala ka pa rin namin.
Yes.
Oo.
Yes.
<laughs>
<laughs> Oo. Whether, whether you like it or don't.
Oo.
Ah, hindi,
You like it or don't.
<laughs> Whether you like it or don't.
independent, sige.
Oh.
Hindi, independent ka,
<laughs>
Oh, okay lang.
okay.
Oo.
Pero nandito ka pa rin sa lineup ko.
Oo, oo, oo.
Oo.
Mm.
Ikaw. Eh, ano ba, pwede niya ba i-control yun? Kung sino pwedeng gusto isali sa lineup.
Hindi.
Hindi niya naman.
Hindi na niya, hindi na niya.
That's not within her control.
Eh, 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 if uh, the admin wants to support her, eh,
Ah.
Bahala, admin.
oh, bahala ang admin.
Mm.
And uh, I, I think that uh, she will be supported by uh, President uh, Bongbong Marcos. Of, of course, definitely.
Definite, de- definition. Definite.
Merong ano yan, meron ding ibang consideration yan na
Mm, mm.
Maaring uh, ayaw lang ni Senator Imee doon sa
ginagawa niya.
Sumasama sa mga,
iba na
Oo.
sumasama sa,
kandidato.
Or, or, eh yung uh, napatunayan na yan na
Oo.
mm.
meron Mindanao votes.
Oo.
Past two elections, napatunayan na po yan. Na bumoboto yan ng uh, medyo solid. Okay?
Mm-hmm.
Ayaw siguro ni Imee, gusto ni Imee na ligawan din yung sektor na yun.
Oo.
Mm-hmm.
Eh, pwede niya naman gawin yun na kahit nandun siya sa alliance.
At saka,
Oo, pwede naman.
at, at saka siya, Gusto niyang maano, ma, ma- marami naman siyang gustong kausapin, grupo at lahat, para mapakinggan, para siya untethered to any kind of agenda, what, what, whatever it is.
Yes.
Gusto niya ay may sarili siyang ipapakita na siya ay nakahanda na magsilbi sa taong bayan. Ito, nangyari na to, ah, by the way. Noong twenty twenty-two, noong panahon ni Nesek, ni Larry, si J V run as
Mhm.
Okay.
an independent.
Okey.
Senator Ejercito. And uh, okay, kasi marami naman din siya. May J C I, marami siyang mga kinakausap eh.
Ah, ah, ma- marami, ayaw niya matali doon sa schedule siguro nung uh, grupo.
Lahat. Oh. Sa, ayan, pati sa
Para may
Ah, isa pa rin yun.
schedule.
flexibility yung scope niya, oo.
Yung may flexibility siya, in other words.
Schedule.
Oo.
Oo.
Kasi noon, pagka kami noon
Yung, kasi,
At saka kasi la,
sa team, talagang
ayan, kagaya, kagaya,
Guaranteed, obligado kang sumipot dun.
obligado kami.
kaya, kagaya si na Larry, kung sinabi, ay may kampanya tayo ngayon sa tatlong, uh, wala na siya.
Ah.
He has to go there.
Oo.
Otherwise, hindi siya makakapunta sa...
pero siyempre po, yung lahat ng report, eh, ang interpretasyon doon sa uh, ginawa, desisyon ni Senator Ma- Marcos, eh may kinalaman doon sa Martin Sara poli- politics.
Mm. Ni Senadora. Yeah.
Wala naman.
Yan.
Mm.
Oo.
Okay. So,
Ang bilis mong magwala naman, ah.
Hindi, hindi.
Oo, wala, wala naman talaga.
Hindi. Ina, inaangguluhan kasi. Antindi na in- inaangguluhan eh.
Okey.
si Imee lang yung wala doon sa uh,
Proclamation.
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 Oo.